Death certificate? Hindi naman patay si tatay ah.
Anak, alam kong nasa kwarto ka ng tatay mo.
Si nanay!
Anak! Anay, tawag niyo po ba ako? Ah, wala. Kala ko nasa loob ka eh. Ah, sige, Nay. Gagawan ko na po ng pagkain si tatay.
Kailangan ko malaman ng totoo. Sorry, Nay. Kailangan kong gawin to sa'yo.
Ah, Nay, eto na po pala yung pagkain ni tatay. Ginawan din po pala kita. Buti naman naisip mo pa ako. Thank you, anak, ha. Welcome, Nay. Mahal, kain na tayo.
Gumana yung plano ko. Kailangan ko na humingi ng tulong.
Ang galing mo din, Scarlett, no? Pero mas magaling ako.
Nay, hindi ka nahimatay?
<laughs> Anong akala mo sa akin? Tanga? Inamoy ko yung pagkain na binigay mo sa akin. At kaamoy niya yung lason na nilalagay ko sa pagkain ng tatay mo.
Ang sama mo, Nay!
Well, kailangan ko ang pera ng tatay mo. Inasawa ko lang naman yan kasi mayaman siya.
Ipapakulong kita sa ginawa mo kay tatay!
Sa tingin mo, maniniwala sa'yo ang mga pulis? May C C T V tayo sa bahay. Kitang-kita dyan na ikaw ang gumagawa ng pagkain ng tatay mo. Kanina pa nasa call ang mga pulis. At naririnig nila lahat ng sinasabi mo.
Mga pulis?
Nasaan na siya? <laughs> Nakakatakot! Matalino ako, Scarlett. Alam kong gagawin mo yan. Binayaran ko ang mga pulis para din nila hulihin. Pera-pera lang.
Walang hiya ka talaga, Nay!
Sumama ka na sa akin. Itali nyo na yan. At siguraduhin nyo hindi makakatakas yan.
Ano? Itatali? Hindi!
Shh, Scarlett. Tatakas kita, ha? Alam ko lahat ng baho ng nanay mo.
Tita,
Scarlett, may kausap ka ba?
nandiyan na si nanay. Bilisan mo! Paparating na siya. Bibilisan ko na. Hala, na paano siya?
Be, anong iniiyak-iyak mo dyan?
Nagre-relapse ako, be. Nakita ko kasi mga favorite song namin sa Spotify Wrapped Results ko. Lo, O A mo, be.
Okay, class. Kanino notebook to?
Hala, diary ko ba yun?
Ah, sige, tatapon ko na to. Total, wala naman may-ari sa inyo, ah.
Ma'am, wait! Diary ko po yan.
Oh, Scarlett. Pwede mo bang basahin sa buong klase kung anong laman ng diary mo?
Babasahin? Eh, ma'am, nakakahiya.
Go, Bes! O, ganito, Scarlett. Pag binasa mo yan, may plus points ka sa akin.
Sige na nga, para sa plus points. Dear Diary, niligawan ako ng crush ko. Para ako nasa movie at kami yung bida. Siri, play Snow on the Beach.
Ang harot, ah!
Yee!
Ah, kaya pala may Taylor Swift ka sa Spotify Wrapped mo, ah.
Ano ba? Ito na nga, next na. Dear Diary, nagselo siya sa boy best friend ko. Gusto niya na makipaghiwalay sa akin. Hindi ko kayang mawala siya. I will die for you! O M G!
Hula ko, nasa Spotify Wrapped mo si The Weeknd, no?
Eto na nga, medyo masakit to. Dear Diary, balita ko, may bago na siyang girlfriend. At yung best friend ko pa yung bago niya. Paano nila nagawa sa akin to? Parehas silang traidor. Hala, okay lang yan, bes. Kaya, ayun, Nasa top song ko yung Kill Bill ni S Z A.
Magre-relapse na yan!
Tumigil nga kayo!
Oh, class! Tumigil na!
<laughs> Ah, hello ma'am. Sorry I'm late.
Nga pala, class! May bago pala kayong kaklase!
Dear Diary, eto na ba yung binigay ng universe para sa akin? Hi classmates! My name is Jake. Ang pogi ng pangalan tapos ang tangkad niya pa. Siya na talaga yung para sa akin. And sa mga nagtatanong, may jowa na po ako. And three years na po kami. Dear Diary, suko na ako. Ayoko na magjowa. Mamamatay na lang talaga akong single.
Balita ko, dyan nagtatrabaho yung dati kong asawa. Siguraduhin niyong masisisante niyo yan. Dahil ayaw ko ng peste sa kumpanya ng asawa ko. Naintindihan? Hmm. Susan, alam mo, feel ko talaga mapapromote na ako anytime. Kasi sabi ng manager namin, isa ako sa pinakamagaling sa amin. Ngayon pa lang, iko-congrats na kita. Simula pa lang, alam ko naman na kaya mo. Alam mo, okay din pala na hiniwalay na ako ng asawa ko. At least ngayon, alam ko talaga kung anong habol niya sa akin. Yun ay pera. Madami pang ibang babae dyan, ano ka ba? Tsaka ang importante ngayon, nakafocus ka sa pagpapaganda ng buhay niyo. Oh, luto na to. Kain na tayo. Ah, yes po, ma'am. Okay po. Ma'am, i-hold ko po muna kayo, ha? Wait for a while. Sino itong tumatawag?
Sir Ramon, may bad news po ako sa'yo. Ayaw ka po ng boss namin. Kaya tatanggalin ka sa trabaho.
Ano? Anong tanggal na ako sa trabaho, ha?
Utos lang po sa amin.
Hindi pwede yun!
Sorry sir, humanap ka na lang po ng ibang trabaho.
<laughs> Bakit puro na lang kamalasan dumadating sa buhay ko? Ay. Si, si Michael ba yun? Michael! Scarlett, bakit pinauna mo ako umuwi kahapon? Eh, di ba palagi tayo sabay umuwi? Ah, may ginawa ako. Tsaka baka magselos yung nagbigay ng bulaklak sa'yo. Para ka namang ano dyan? Tsaka alam mo, na-realize ko, hindi ko na pala siya crush. Tara na nga, manood na lang tayo ng movie sa bahay, yung horror. Sige na nga. Ma- Michael? Ma? Ano ginagawa mo dito, ha? Get in the car! Uuwi na tayo! Di ba sabi ko sa'yo, nababoard ako sa bahay, kaya umalis ako? Michael, siya yung nanay mo. Kilala mo nanay ko? At sino naman tong babaeng kasama mo, ha?
Nay, sorry. Napagastos ka patuloy sa pagpapa-hospital sa akin.
Ano ka ba, anak? Nawala na nga sa akin yung kuya mo, di ba? Ayoko namang mawala ka din sa akin. Hello po, good morning. Ah, Doc, ano po balita? Makakalabas na po ba si Scarlett bukas?
Ma'am, may good news po ako. Pwede na po lumabas si Scarlett bukas.
<laughs> Salamat sa Diyos! Hindi na ako magiging pabayang ina. Ayoko na maulit yung nangyari sa kuya mo.
Nay, ano pala nangyari kay kuya? Hindi mo pa nakakwento sa akin yun.
Ha?
Bata pa yung kuya mo, anak, nung nawala ko siya sa palengke. Mare, magkano tong sitaw? singkwenta na lang sa'yo, Mare. Ang mahal naman, Mare. Pwedeng twenty na lang to. Mga laruan ba yun? Ang ganda nun na.
O siya, sige na, kumare naman kita eh.
Ayun yung gusto ko sa'yo eh. Tara na, anak. Anak, anong lugar na to? Nasaan yung batang yun? Nasaan na si nanay? Nay! Anak! Ate, may nakita po kayong bata dito?
Ay, wala po akong nakita eh.
Nasaan na ba yun? Anak! Simula noon, hindi ko na nakita yung kuya mo, Scarlett. Hanggang sa may pumuntang pulis sa bahay natin. Ang sabi nila, patay na daw siya. Grabe naman yung nangyari kay Kuya Nay. Ang lungkot naman po pala nung nangyari sa kuya ni Scarlett. Sige na po, ma'am. Kailangan ko pa po bisitahin yung mga ibang pasyente. Sige po, Doc. Salamat po. Anak, ang importante, makakauwi ka na bukas. Opo, Nay. Makakapag-thirst trap na ako ulit. Anak, tara na, uwi na tayo. Anay, may pinapabigay pala si Doc sa'yo. Oh, ano naman kaya to? Paano nangyari yun? Honey, happy anniversary. A day in my life as... As... Ano ba special sa akin? Kuri-kuring-guri, kura-kuring-gura.
Game one. Bawal ang malapit na madrop out sa school.
Lo, di ako yun ah. So for today's agenda, may pupuntahan tayo. So secret muna. Pero sasabihin ko na. Ano ba talaga? Balak ko kasi mag-business. Wow, <laughs> business! O A. So hindi ko muna sasabihin kung anong business yon. Mind your own business muna. So guys, dahil anniversary na namin ni Honey Bunch bukas, bibilang ko siya ng flower and cake. So nandito na tayo sa flower shop ngayon. Oh! Ayan na guys, so nakabili na tayo. So pinili ko pink roses and ganito yung design niya. twelve pieces to guys kasi in each month, mahal ko siya. So twelve months, guess nyo ba? Wala. <laughs> Happy happy anniversary, Honey Bunch. I love you so much. Sana magkaanak na tayo. So bibili ako ng cake para kay Honey Bunch. Dalawang cake yung binili ko. Tapos ito yung papadedicate ko. Ate, pwede ba to? Guys, yung mukha ni ate parang gusto niya sabihin sa akin na sana sinend mo na lang yan sa messenger. Seryoso ako. Gusto ko talagang padedicate yun sa cake. Sa mga nagtatanong kung kapatid ko ba to, hindi ko po yan kapatid. O sige na, mag-promote ka na.
Shoutout po sa akin.
O, diba? May bayad yung promotion dito. Akala mo libre lang yon. Sige na, ipapromote na kita. Ilalagay ko na lang sa bicep mo yung TikTok mo. Ayan. So guys, nandito na tayo sa labas ng bahay. Bigay na natin to kay Honey Bunch. Happy anniversary! <laughs>
May cake ka. Honey, happy anniversary. So, anong wish mo para sa ating dalawa?
Secret.
Hmm. So, yun lang naman. Sige na.
Wow, Edward! Ang ganda naman ng bahay mo!
Oh, simula ngayon, Scarlett. Dito ka natitira, ha? Masanay ka na.
Ah, matanong ko lang, bakit pala gusto mo akong panagutan? Eh, di ba, iniwan mo na ako? Scarlett, hindi naman talaga kita iniwan. Alam mong, kinailangan ko lang sumama ng matagal sa ibang bansa. Kasama yung mga magulang ko. Ang importante, nandito na ako, Scarlett. Bubuo na tayo ng pamilya. Ang sarap naman pakinggan nun. Ah, oh, Scarlett, bakit? Ang sakit ng tiyan ko! Ha? Teka lang, tatawag ako ng nurse, ha? Diyan ka lang. Edward. Buti na lang dumating ka, tita. Ako, Edward, salamat sa pera, ha? Makakasiguro kang kay Scarlett lahat mapupunta. <gasps> Bakit nandito yung babaeng yan, ha? Paalisin niyo yan! Ha? Ano nangyayari? Scarlett? Anak, di mo ba kilala? Nanay mo ko. Hayaan mo, baka dala lang ng pagbubuntis niya. Ah, tawag lang po ako ng nurse, ha? Scarlett, dyan ka lang, ha? Edward, huwag mo akong iwan, please! Huwag mo akong iwan dito sa babaeng to! Akala mo ba makakatakas ka sa akin? Binigyan ako ng malaking pera ni Edward, oh. Nakuha ko na yung gusto ko. Ngayon, pwede ka na mawala. Nay, wag po, please. Scarlett, pigilan niyo babaeng yan! Brianna? Tita, anong ginagawa niyo kay Scarlett, ha? Ah, wala. Ina-adjust ko lang yung unan niya. Apakasama mo, tita. Sariling anak mo, papatayin mo! May ipapakulong ako dito. Ano? Kulong? Ah! Edward, nakatakas siya. Scarlett, hayaan mo na siya. Hindi ka na niya pwedeng saktan, ha? Pa- paano yung pera? Buti na nakatakas ako. At least may cheque naman ako. Nasaan na yun? Nasaan na yung cheque? Ito, oh, naiwan niya. <laughs> Thank you, Edward. Masaya ako para sa inyo, ate. Scarlett, Brianna, hanggat nandito ako, paprotektahan ko kayong dalawa. Nay, manliligaw ko nga pala.
Hi, tita. Ako nga pala si Enzo, ang soon-to-be jowa ni Scarlett.
Enzo? Anak, di ba yan yung anak ng mayor? Ah, opo, Nay. Galing mo talaga pumili, anak. Mukhang magkakapera ako, ah.
A few moments later.
O sige, pumapayag na ako na maging jowa mo tong anak ko.
Yes! Pangako, tita, hindi ko papaiyakin si Scarlett. Pwede mo na akong i-kiss.
Op, op, ops! May bayad ang kiss sa anak ko, ha?
Nay, ano na naman yan?
Aba, syempre, ang mahal ng diaper at gatas mo ng bata, tapos libre lang.
Eh, ano naman?
Ah, tita, magkano po ba?
Magkano?
<laughs> Eto price list. Holding hands, two hundred pesos. Hug, three hundred pesos. Kiss sa kamay, five hundred pesos. Kiss sa noo, seven hundred pesos.
Kiss sa lips, one thousand pesos. At kung makikipag-date kayo sa isa't isa, three thousand pesos at dapat sagot mo yung bill, ha? three hours lang yon. Kung mag-extend ka, pwede naman magbayad ng additional. At bawal tumawad. Pili ka na lang.
Nay, ang mahal naman. Diyos ko.
Eh ano naman, business is business. Kailangan ko ma-R O I mga nagastos ko sa'yo.
Oh, ito po tita, cheque. Unlimited kiss na yan, ha. <gasps> Cheque?
Kahit gumawa pa kayo ng sampung anak.
One million ba to? A- ano to? I- idedemanda mo ako? Ano ba ginawa ko sa'yo?
Oo, ipapademanda kita. Gagawin mo pa akong business mo, ha? Wala ka namang business permit. Tsaka ang mahal naman ng mga presyo mo. Eh di naman gano'ng kaganda tong anak mo.
Ah, te- teka lang. Joke lang yun eh. Mahilig talaga ako mag-ganon. <laughs>
Isusumbong ko kayo sa tatay ko, Mayor. Hmm. See you sa kulungan.
Kukulong na naman ako.